Alam niya na hihingi ng sorry si Seth. And yet, ganun yung ginawa niya. Wala kayong narinig sa akin at all. Nanahimik ako, not because tama lahat ng sinasabi niyo sa akin, nila. Nanahimik ako kasi akala ko mas magiging maayos kung tatahimik ako at kung wala kayong maririnig sa akin. Ayokong dumagdag pa. Ayokong dumagdag pa sa gulong nangyayari nun. Pero kasi na-realize ko na the more na nananahimik ako, parang mas lalo lang lumalala. Mas lalo lang lumalala yung nangyayari. And I think it's time na rin naman kasi for me to speak up. And I know na ang dami nagsasabi dyan sa inyo na duwag ako, gusto ko lang matawag na unbothered queen. No. Hindi ako nanahimik because gusto ko matawag ng ganun. Nahimik ako kasi ayokong dumagdag sa gulo pa na nangyayari noon. Hanggang ngayon, tagal ko na nahimik. Alam niyo yan, hindi ako mapagpatol. At hindi naman ako talaga patol because lahat ng sinasabi niyo ay hindi totoo. Ngayon, I am speaking up for myself and for my family. Kasi ang tagal namin na nahimik, lalo ako. I respected Blythe. And, of course, nirespeto ko ang love team nila noon. Wala akong inagaw. And also, gusto ko lang ilinawin sa inyo na hindi niya ako sinugod sa dressing room. But, tinawagan niya ako and she was mad, she was aggressive. And then, hanggang sa, yun, parang the next few days, biglang ang gulo na, ang dami ng sinasabi sa akin ng mga tao. And, ang hirap kasi nung time na yun, hindi ko talaga alam anong gagawin ko. So, my mom was there para i-defend ako, pati sila ate, and then, yung mga pinsan ko, although aggressive <laughs> din sila sa mga sinabi nila, but syempre, alam kasi nila yung pinagdadaanan ko nun. Kaya, nadala din sila ng emosyon nila. So, yun yung mga gusto kong, actually, ang dami nga eh. Ang dami ko pang gustong sabihin. Pero, ito ang gusto kong linawin lang sa inyo talaga. Wala akong inagaw and stop the hate. Kung ano man yung naging problema ni Blythe at ni Seth noon, sa kanila yon. Labas ako doon. At kung ano mang problema nila ngayon, labas ako doon. Huwag nyo na akong idamay. Huwag nyo nang i-drag yung name ko because labas ako sa problema na meron sila ngayon at yung problema nila noon.
Hindi ako ang tao para magsalita sa kung ano nangyayari sa kanila. Labas ako sa lahat ng problema niya. Sa problema nila. Kaya sana, after this live, stop asking me questions na about this. And I am aware sa lahat ng comments niyo, mapa TikTok, Instagram, sa lahat. Ang dami niyong tinatawag sa akin, ang dami kong pangalan, ahas, ganito, ganyan, pa 2.0 pa kayo. Okay lang, kaya ko yun. Pero wag na wag niyong idadamay mga kapatid ko. Not my family. Magpapasko na, guys. Magto 2024 na. Pwede bang upgrade din natin pati utak natin and yung personality natin? Kung kaya nyo lang naman, pero sana kayanin nyo. Itong iklaro para tapos na, iwanan na natin to dito. I want to move forward. So sana ganun din kayo. Yes. Move forward, guys. Iwanan na natin to dito at sana naintindihan nyo lahat ng sinabi ko. Sana inintindi nyo. Anong meron sa kurtina ko? So please, guys, stop the hate. Stop spreading hate. Ang daming problema ng mundo ngayon. Pwede bang doon na lang tayo tumulong? Wag nang dagdag pa ng dagdag ng kung ano-ano. Kutusan ko kayo isa-isa dyan eh. Kulit nyo! And please, give love on Christmas Day. Please. At next year, pwede ba? Tama na. Tigilan na natin yan. Wow, si Mama nag-i-English. <laughs> Tigilan na natin yan. Walang nadudulot ang pagsispread ng fake news. Pwede ba? So, tama na, okay? Tigilan niyo na kasi wala akong inagaw at lalong-lalo na hindi ako ahas. And gaya ng lagi niyo sinasabi, time is the ultimate truth teller. Ito ang gusto kong linawin lang talaga ha. Huwag niyong idadamay yung family ko, lalong-lalo na yung mga nakababata kong kapatid. Huwag na wag. So, I hope wala akong nakalimutang sabihin. Okay. Guys, wala akong script ha. Meron lang akong ano, para mga reminders lang, mga bullet point. Ganun lang, para, ha! Naku po, makahinga na nga ng maluwag. Mga reminders ko lang to. So, kung nakikita nyo, parang tumitingin ako dito sa baba. Wala po akong script. Okay? Ito po, lahat po ng, ito yung first and last time na may sasagutin ako at may sasabihin para tapos na to, please. O, sige. Hindi tayo nag-usap dito.
<laughs> Napanood ko nga sabi ni Mama, naka-live ka daw eh.
Oh.
Manghang.
Hindi natin to pinag-usapan ha.
Ah,
Ako lang ang magla-live today ha.
hindi. Nagsalita ka na, Chin. Okay na yan. Nagsalita ka na ako, magsasalita na. Manood kayo, 16,000, 800, 17,000.
Hoy, calm down.
Manood kayo, ah. <laughs> I know. I know.
Hindi, hoy, ayusin mo ha.
Okay.
Ako, sinabi ko lang kung ano yung totoo, kinlaro ko lang.
Yeah, I know.
I mean, for sure, nakita mo, na, napanood mo naman kanina. Ako lang dapat ngayon, Seth. Pero, ayos.
Yeah.
<laughs> Okay, nanonood si mama, mga ate ko.
And yeah, I promise, I promise. Ito ang unang-una. Hi, Tita.
Okay.
Hi, Tita. Hello sa family ni Francine. Unang-una, walang inagaw si Chin. Walang nang agaw. Okay? Ako, alam to ni Tita, ako ang nagsabi kay Tita, ako ang nagsumbong kay Tita kung ano ang nangyari. Di si Chin, ako, sa akin narinig ni Tita una ang nangyari. Kasi pauwi ako noon, nakasalubong ko si Tita sa tapat
Nagalit pa ako sa kanya.
ng building, at ako ang mismo ang nagsabi kay Tita. At sa sobrang bait po ni Chin, ang sinabi pa ni Chin sa akin, bakit mo ko inunahan kay Mama? Yun po ang totoo. Kasi si Chin po, ayaw niya na magkagulo. Eh ako, hindi ko rin naman sinabi kay Chin na sasabihin ko kay Tita, sa mami niya. Pero sinabi ko kasi yun ang tamang gawin. Matagal na tong issue na to, ang kukulit ng lahi nyo.
<laughs>
<laughs> Ako, nananahimik lang, nananahimik si Francine at ang pamilya niya, dinadamay niyo pa. Bakit ba kayo gigil na gigil sa kanila? Okay? Walang inagaw si Chin. Pumunta ako ng bahay ni Chin the next day para personal na humingi ng dispensa sa kung anong nangyari. Kung merong dapat sisihin dito, siguro ako.
Boss?
Okay? Ako po. Kasi kung hindi po ako pumunta sa dressing room na yon at walang picture lang, mga gigigil ako sa inyo. <laughs> Story lang, nag-trigger na ang lahat ng mga kung anong dapat matrigger.
Hindi, pero kasi, squad naman tayo that time. Lahat tayo friends. That's why tinawag tayong squad, right?
Yeah, pero kasi makikitid yung utak ng iba eh. Makikitid kasi yung utak ng iba eh.
Ano?
So, yun. Lilinawin ko lang ha. Guys, ito mukha ko. Ayan. Oh. Seth Fedelin po.